Hello guys! Good afternoon. For today's video, Len, English yun ah. <laughs> Manghihingi tayo ng ano, ano na nga yun? Saging sa kapitbahay. Titingnan natin kung meron sila. Let's go! Samahan niyo kami. Gagawa kami ng merienda galing kapitbahay. Ane! Dito na tayo sa bahay nila. Ane! Woo! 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 Dawa ni uran. Sige, woo! Nanap ko yung ano dyan. Yung batag, yung saging. Woo! Nasaan na? Nandito kami kay manghihingi kami ng saging. Baka naman, pakahingi kami ng saging. Mag-uuwi ka o hindi? Dalaan mo.
Sino galing yan ni Albino?
Pahingi ako ng saging kasi itong kasama ko is, <laughs> anong tawag doon? Naglilihi. Gusto niya ng pinakro. Gusto niya magluto daw ng pinakro. Okay, sige, ihingi ko daw siya ng saging banana batag.
Ay, inog na. Inog na tayo.
O ano, bibigyan mo ba kami ng saging banana batag o hindi? Sus, sa plastic ka ni kulang ba sa...
Hindi mo pa kaubuson.
Kaya ta na sa di pa nilitang. Alam niyo ba, hindi pa siya nag-oo. Kumukuha na kami. Baka kasi magbago yung isip. Dapat ganyan. So, yung nuyog. Ay, tayo dyan, umuulan na. Yung niyog, asana? Dapat pag nanghihingi ng saging, kumpleto. Dapat may niyog pa. Dapat ito Is dasok.
Tama na nate.
Kasi maingay, dasok-dasokin natin kasi ano, hindi ka na ulit makakabalik pag kulang yung ginawa mong ano, pinakro. Ang dami naman itong batag na ito.
Uy! Si Buboy! Ay.
Ang dami naman ng batag.
Oo.
Saan ba ito nanggaling?
Arnold.
Kay Arnold.
Arnold.
Kadami na ko ng saging.
Maraknit nga na utangan mo.
Ayan, for today's, umuulan na.
Tama na, te.
<laughs> Ikaw ba ang kumukuha o ako?
Hindi naka-extra pa dyan yung duwa dyan.
Hindi malabot. Tama na, te. Bakalon mo kunuan.
Bakalon ko.
<laughs>
Ano daw? Na, binabalatan na yung hininging saging sa kapitbahay. <laughs> Oo. Ayan, luto na yung hiningi naming saging galing kapitbahay. Oh. Makakakain na siya. Siyempre kaming lahat. Kayo din. Kain tayo. Pinakro. Pinakrong batag, saging banana. Pinalupsing saging. Kain. Yummy, yummy. Ayan, nakakain na siya ng ano niya, hinihiling. <laughs> Siya naghiling, siya gumawa, siya nagluto, o, di ba? Pak na pak. <laughs> Kamerienda pa kami. <laughs> At may isang pagulong-gulong, ay, pagapang-gap, ay, paano pala? Gapang-gapang, yun na yun. <laughs> Kain na na.